Yo, magandang hapon sa inyong lahat mga busing, no? <laughs> Ha, ang ganda. Ito na po. Yung pan natin, no? Yan. <laughs> Dito na, sandali ah. Ah, di ba? Lagyan ko na lang ng tubig. Yan. <laughs> Yan yung kan. Oh. Yan yung kahoy. Tsaka yung bato-bato na nakuha ko sa Banati. Itong puti, matagal na to sa akin. Yan. Kaso eh, hindi makita masyado ah. Yung reflect. Ayan, dito na. Ganon din. Yung reflect. Yan. Lagyan mo na lang ng tubig po ah. Sandali po mga busing ah. Ganda. Yan. Ito, patubig ko para hindi masira. Unti-unti yung pagkuha niya. Yan. Ito, idagdag-dagdag ko lang dyan. Hanggang sa mapuno yan. Tapos lagyan ko ng water filter. <laughs> May mga tanim pa ako doon, may mga tanim ako doon na nabili din. Ilagay ko din dyan mamaya pag may tubig na. Ayan, sandali po ah. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ayan kayo. Kasi hindi niya maaninag ng masyado eh. Ito, ayan. O, diba? <clears throat> Habang unti-unti na parang tubig na pupuno. So, kuha lang ako ng tubig. Diba? Malinis yung tubig na. Mas malinaw yan mamaya pag ma-filter na. Bago bago mga bilhan ng isda yan. Malinis na yan. Sobrang linis na yan. Tapos, yung isda natin dito sa taas, oh. Yan, lilinisin ko din yan bukas. Ito lang muna yung plaster ko. <laughs> Diba? Hanggang sa mapuno yan. Tapos yung mga air pump, yung air pump ko dyan, inilibing ko sa mga buwan, sa mga bato. <laughs> Ganda no? Ayan. O, diba? <laughs> Unti-unti ang mapupuno. <laughs> Mamaya na lang mga busing ah. Nalagyan ko na ng mga tanim. Inilagay ko na yung mga tanim. Mga buhay po yan, hindi yan plastic. Mga buhay po yan. Yun. Yan, ganda na. <laughs> Tropical. Yan. <laughs> Filter na lang. <clears throat> Oh. Yeah. <laughs> Ganda na. Ah, di ba? Parang sa ilalim lang ng lupa, ng buhangin galing yung pan. <laughs> Nakalibing kasi. Oh. <laughs> Yan o. Yan. <laughs> Yan. Ilagay ko na lang yung filter sa puno ng kahoy. Oh. Yan. <laughs> Diba, ganda. Isda na lang kulang. Sandali yung filter ilagay natin para ma-filterize na yung tubig. Ganda na. <laughs> Ganda yung effect ng bubbles. Ayos. Yan. Dito no. <laughs> Yung filter niya, yung sa ilalim hindi maganda yung kanya matan. Yan yung filter niya. Yan. Tapos pinapaikot niya yung kan para tuloy-tuloy yung oxygen. Yan. Hindi ko inilubog para yung kuryente hindi mahasa gaya nito. Yan o. Yan. Mga madaling masira yung kuryente nila pag nakalubog eh. Kaya minsan may kuryente pag hindi ko nilagyan ng ganyan. May ground yung tubig. Nilalagyan ko ng epoxy. At ngayon ito, dito lang sa taas to. Yan. Hindi malunod yung hindi mababad yung kuryente sa tubig. Para yung tubig ikot pa rin. Yan. Tapos yung filter mula sa ilalim. Yan. May oxygen na, may hangin na po yan. Pwede ko tanggalin yung hangin na yan dito. <clears throat> Yan. Yan go. Wala na yan. Oh. Kuan lang yan, puro tubig na lang binubuga niyan. Pero pag binuksan ko yan, may hangin para may oxygen pa rin. <laughs> Yan. Sandali ah. Para hindi maabot ng mga gunggong kung alagang aso. <laughs> Dito ko din yan ilagay. Yan. Sa taas. <laughs> Yan, para hindi maabot. <laughs> Yan. O, diba? Maglinis na lang ako ng sahig. At antayin na lang dumating yung isda.
Ayan. Di ba? Ganda, no? <clears throat> Yung mga oxygen, ba't yung air pump niya mahina yung sa gitna, oh. Dito ko naman yan i-adjust, oh. Yan. Di ba? <laughs> Tapos ito, bakit eh? Ang taas na pa naman ah. Ah. Balik kita at internet. Ayos na. <laughs> Ganda na. Yan. Hayaan ko lang muna yan dyan na mag-filter. Tama-tama lang yan hanggang sa sunod na araw makapunta ta kay Darwin. Ayan o. Di ba? Sige flow ng tubig sa taas. <clears throat> Tapos sige filter mula sa ilalim. Sige higop ng tubig pa akyat at i-filter. Yan. <clears throat> Di ba? Ganda. May limang tanim. <laughs> Buhay na tanim. Yan. Tuwing umaga, mainit din naman yan dyan eh. Kaya okay lang. Makan yung photosynthesis ng tanim na yan. Yan. Makakain pa rin ng init. Kasi tuwing umaga, mainit dito. Yan, papunta dyan. Yan, papunta dito mula dyan. Yung init. Di ba? Vitamins ng tanim. Di ba? Ang ganda. <laughs> Yan, sandali ah, medyo blurred. Madumi lang yung kwan. <laughs> Madumi lang yung lens ng kamera ko. Ayan. Nabasa kasi kanina kamay ko eh. Diba? Tuloy-tuloy yung agos ng tubig na may oxygen. Ikot ng ikot yung tubig. <laughs> Tapos may mga oxygen pa na galing sa ilalim. Ayan. <laughs> Ayos ah.
Kaya mag-filter lang muna yan dyan mga busing ah. Yan, pasensya po no, namatay na, tigil yung pagpe-play ko, walang internet. Nag-ayos na naman daw sila ng linya nila. Tinawagan ni Joseph ito. Nakapula. Ano, nakapula. Walang internet. Patay rin yung TV oh. Ganyan pag walang internet, patay. So, kan na lang po mga busing ah. <clears throat> Ano ba yan? Magpe-play na lang ako mamaya ng mga video nyo ha. Pag kuan na, pag may internet na, pagpasensya nyo na muna. Okay, sandali lang po ah. Ayan na, wala pa rin internet. Hindi pa rin nakabalik. Kanina pa oh. Ayan. Nagandahan talaga ako ng plan natin ah. <laughs> Ng project natin ah. Oh. <laughs> So, yan, di ba? Ganda no? <laughs> Ayan. Napakaganda. Pag may isda pa yan bukas or sa susunod na mga araw, okay na yan. Po mga busing no, hanggang dito na lang po muna yung pan natin ito no, ng pag-ayos ng aquarium. No, mag-motovlog tayo papunta kay Darwin pag may pagkakataon no. I-chat ko muna mamaya pag may internet na para mahanda niya yung isda. Para doon na lang tayo didiretso sa kanya. Para makauwi agad ako. May magpapapawis pa kami nila yung Joy. Kwan ng or baka pagtapos ng pagpapapawis doon ako alis papunta sa kay Darwin. Okay, so kita-kits na lang tayo sa susunod na mga video mga busing ha. <clears throat> Bonus episode ko na lang muna po ito. Okay? So gandang hapon sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Love you all. Bye-bye.